Andrea Brillantes, 20 years old, Pilipinas!
Kaabang-abang na mga eksena at nalalapit na pagtatapos ng Senior High. Maraming kinilig na kydrea fans sa last week prom episode ng naturang teleserye. Lalo na sa naganap na first kissing scene ng kydrea or Skybet. Sa prom episode, pumasok sina Sky at Obet na nakamaskara. Ang ganda ng kanilang mga kasuotan na nababagay sa kanila. At ang naiwang katanungan ng mga tao kung meron bang happy ending ang Skybet sa huling linggo ng Senior High? Yun ang dapat abangan. Samantala, ayon sa isang interview kay Kyle Echarri, tinanong silang dalawa ni Andrea ng kanilang director kung gusto nilang dayain ang kanilang first kissing scene. At pinili nilang dalawa na wag nang dayain ang kanilang first kissing scene dahil sa ganda ng istorya.
Basa pa lang po namin ng script, alam namin na gusto ko talaga namin gawin kasi ang ganda ng script, ang ganda ng story para kay Sky tsaka kay Obet. Tinanong po kami kung gusto namin kung kailangan bang dayain. Tapos
May option.
Trending sa lahat ng social media platform ang kanilang first kissing scene, lalo na sa Twitter na feel na feel ang totoong feelings ng Skybet. Marami ang gustong magkaroon ito ng season 2 dahil nagustuhan nila at marami silang natutunan sa bawat pangyayari at sa mga karakter ng cast ng Senior High. At narito naman ang kaganapan sa pagpunta ni Andrea Brillantes sa KCC Mall, Zamboanga para sa AG Lab grand opening ng kanyang ine-endorsong damit at mga sapatos. Pinagkaguluhan siya ng mga tao na gustong makita siya sa personal.
Hi, Andrea!
Halos hindi na makapasok si Andrea at ang mga nakabantay sa kanya dahil sa sobrang daming tao na nag-aabang na makita siya. Makikita mong marami pa rin ang nagmamahal kay Andrea at naging masaya kapag nalalapitan siya or makita siya sa personal. Hiyawan ang mga tao na naroon at tinatawag lagi ang pangalan ni Andrea. Napuno ang naturang mall at ang tindahan mismo ng AG Lab. Maraming pumasok sa loob ng store at may mga nag-aabang din sa labas. Kaya naman pahirapan ang paglabas ulit ni Andrea. Pero sa kabila ng lahat, naging maayos ang grand opening ng store at matagumpay na nabisita ni Andrea Brillantes.